So hello guys, oh, di ako ngayon sa gawas. Tanawa mga kalapati, oh. Oh, di ba? Kadaghan nila. Oh, kay naghatag magpagkaon dire. Kanang loob. Oh. Napa, napa. Napa sila, oh. Nagpabilin pagkadaghan nila ba. Ayan, nangingingain yan sila. Ayan, araw-araw yan dito. Tapos ayun na naman dalawang pusa, oh. Tingnan natin dalawang pusa, oh. Nag-aagawan. Ano kaya pinag-aagawan nila niyan? Hindi naman pagkain dahil walang pagkain. Huwag ka maingay dyan, Hamude. <laughs> Yung alaga ko nandito sa tabi ko. O, di ba? Yari na talaga to. May, may gulong mapupuntahan dito sa dalawang pusa na yan, oh. Tingnan mo, oh. Hala, hala. O, di ba? <laughs> Pa, ayaw kasi mapagbigay. Hindi mapagbigay yung babae. Nangingingain talaga ng husto yung mga ano, oh. Andito kami sa harap ngayon ng aming bahay. Ganun pa rin sa dati. Yan. Andito na naman ako, si Manay. Malamig ngayon. Wala siyang araw, mga langga. So, ayun ang kalapati, oh. Oh. Ang ganda, no, yung mga apartment nandyan. Alam mo, ang kinaganda lang dito sa Riyadh, dito sa Middle East. Pag nagtrabaho ka, ingay itong alaga ko. May sarili kang service. Ngayon, pag sa Pilipinas ka, ay, nako, matagal na ang sahod doon. fifteen, fifteen at thirty ang sahuran doon. So, mag-aantay ka. Dito, buwanan ang sahod, pero walang problema. Alam niyo mga langga, sabihin ko sa inyo, yung bahay na yan, libre sila sa accommodation, sa tubig, kuryente. Ang kanila, ang ano lang ng sakop lang is, sa sarili lang is kung cleaner ka or kung sa labas ka nagtatrabaho, ang problemahin mo lang yung pagkain at sa sarili mo. Pero yung bahay at kuryente, tubig, aba, sa may-ari na. O, di ba ang ganda dito, no? Lalo pag cleaner ka at nasa labas ka nagtatrabaho. Pero kaming mga katulong, ay, maswerte na ang amo pag makatapat ng ano, makatap, maswerte na ang katulong pag makatapat ng among libre lahat, sana all. <laughs> Kagaya sa akin. <laughs> Ay, nako. So, di ba? Nakikita ko pala yung aking kilay. Oh, i-promote ko pala yung aking ano, Castor Oil Grow Eyebrow. Yun. Pwede na kayo mag-follow doon sa aking TikTok, one Judith Mahinay one zero nine. Maraming order doon. Gusto niyo mag-order, order kayo doon. O, di ba? Pure yan. Oh. Alagang uh, castor oil lang yan. Walang kalapis-lapis yan. Dati kasi nahihirapan ako yung araw-araw na, ito ako natatagalan. Yung araw-araw ka magpahid na magpahid. <laughs> Eh dito, sus, wala nang pahid-pahid. O basta tiyagaan mo lang yung magpahid ka ng, uh, kusa na siyang tumutubo. Ito lang sabihin ko sa inyo, oh, di ba? Oh, di ba? Oh. Kusa na siyang tumutubo.
Sa buhok, pwede yan sa buhok. Kaso lang, saka na ako maglagay sa buhok. Hmm. Tingnan niyo yung dalawa talaga nito. Naiinganyo ako sa dalawang ito, oh. Tingnan mo, oh. Kanina pa yan. Kanina pa yung dalawa talagang ano, oh. Nasa harap ko eh. Naglakal na yan, oh. Kanina pa yan silang dalawa. Ayaw ko kung anong... Oh, tingnan mo, oh. Di ba? Oh, asa kaya ang punta niyan dalawang yan? <laughs> Ah, nangingingain sila. Yan, mga langga. Ito lang ang aking ibabalita dito sa araw-araw ng aking buhay. Ito lang. Paglabas namin galing sa bahay, andito kami sa harap ng bahay. Ang problema lang, walang init. Pagpapainit sana kami kaso walang init eh. Walang araw. Mas malamang ang lamig ngayon, oh. Ang lamig ngayon. Ayan, sumibol na yung init kaso mas malamig talaga. Ewan ko mga ba, buwan na ngayon ng February, mag-March na. Pero ang init, kumbaga wala siyang init. May pulis na dumaan. Ang lamig talaga. Sig- Uy, grabe talaga. Ang lamig. Maya-maya papasok na kami. Maya-maya, Hamudi, pasok na tayo. Ayan, nagliparan na yung mga ano, oh. Pasok na tayo, Hamudi. Kay grabe ang lamig talaga. Mm, ayaw niya, oh. Alam mo yung papunta doon? Papunta doon, yung punta kami doon ng eh, malayo-layo yung bakala, doon kami pupunta. Pero yung dito sa kabila, as in malapit ang bakala dito. Nandiyan yung mga Pilipino food. Dito walang Pilipino food dyan sa grocery nandyan eh. Kaya nga, mas gustuhin kong dito sa kabila na namimili. Agoy, lamig talaga. Agoy, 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 agoy. Tara na, Hamudi. Okay, ang lamig. Sobrang lamig. So guys, ito lang ang aking i-update dito sa aking buhay. So maraming salamat. Ang daming mga lalaking dumadaan kasi sala. So maraming salamat sa inyo.